Nasawi sa sunog sa Valenzuela kanina ang isang babaeng may mental illness. May ulat on the spot si Chino Gaston. Chino?
Rafi, umabot nga sa ikalawang alarma ang sunog na naganap dito kanina sa Marulas, Valenzuela, dakong alas 7:30 ng umaga kung saan sa kasamaang palad, isang nasawi. Isang 52 anyos na babaeng may diferensya umano sa pag-iisip ang namatay matapos masunog ang kanilang bahay sa Barangay Marulas sa Valenzuela dakong alas 7:30 kaninang umaga. Kinilalang nasawi na si Marivic Meneses na tila naiwan sa pangalawang palapag ng bahay. Dinalang bangkay niya sa St. Peter's Funeral Homes. Dahil sa kapal ng usok, hindi na ito nailigtas pa ng kanyang mga kaanak sa kasagsagan ng sunog. Ayon sa mga bombero, di rin alam kung saan nagmula ang sunog at kung anong sanhi nito. Dalawang bahay ang natupok ng apoy at tinatayang 200,000 pesos na halaga ng ari-arian ang nasunog sa nasabing apoy. Narito ang pahayag sa ilang saan ng mga kaanak na ating nakausap kaninang umaga.
Nanggaling daw sa taas yung ano eh, yung sunog. Then, kasi yung hipag kong yan, merong diferensya, yung namatay. Bigla na lang umapoy, nagtakbuhan sila.
Rafi, yung pamilya na nakatira sa dalawang bahay na nasunog kanina ay pansamantalang manunuluyan muna sa bahay ng kanilang hipag na si Genato Olivares na nakapanayam na natin kaninang umaga. Diyan pinakasariwang balita mula rito sa Marulas, Valenzuela. Balik sa iyo, Rafi.
Maraming salamat, Chino Gaston.